Magandang hapon po. Ayan, tayo magbabalik ulit dito sa ating munting channel, guys. Para mapag-usapan ulit ang coins, ang presyo ng coins sa ating mga bintahan po ng coins. Ayan. Tignan natin ang kanyang presyo po kung magkano na ang kanyang halaga. Ayan. Pero bago yan, tayo ay magpapasalamat muna sa lahat ng mga masugid natin dyan, ng mga tagapagsubaybay. Ayan. Ang pag-usapan po natin guys, ito po ay barya po ng Portugal. Ayan po. Barya po ng Portugal guys, kung tawagin nila ay one hundred escudos. Ayan, year nineteen ninety-seven ang kanyang year. Ayan. nineteen ninety-seven po. Yan lalaki na yan, ang pangalan po niyan, siya po ay si Victor Santos. Ayan. Victor Santos po ang kanyang pangalan. Ayan, lalaki na yan. Pera po ng Portugal yan, one hundred escudos kung tawagin nila. Pero bago yan tayo magpapasalamat muna sa lahat ng mga masugid natin, mga tagapagsubaybay dito sa ating munting YouTube channel. Ayan. Maraming maraming salamat po sa lahat ng aking mga subscriber dyan. Thank you so much sa inyong lahat. Mabuhay po kayo and God bless. Maraming maraming salamat din po sa mga tumatangkilik dyan sa ating F B page. Ayan, lahat po ng aking mga followers dyan. Thank you so much at magandang hapon. Yun naman po hindi pa po nakapag-subscribe sana dito sa ating YouTube channel at gusto nyo ang ganitong mga topic po, baka ba pwede naman po pakidamay ang ating subscribe button, like and share para ma-update ko naman kayo sa mga bago ko pang ilalabas na video about coins. Ayan guys. Ayan, tignan natin ito kung magkano ng kanyang bintahan. Pero bago yan, kilalanin mo muna natin ang coins na yan. Issue po nito ay Portugal po. Type po niyan ay Third Republic, nineteen seventy-four up to date po. Type nito stand circulating commemorative coins din pala yan. Ayan, circula-, circulating commemorative coins, nabubulol na. Years niyan ay nineteen ninety-seven, value niyan one hundred escudos Portugal. Currency escudos nineteen eleven hanggang two thousand one. Currency escudos, ayan. Kung ano materyales ang ginamit sa barya na yan, yan po ay metallic, brass, center and copper nickel ring. May bigat lamang itong eight point three grams. May haba itong twenty-five point five millimeter. May kapal po naman itong two point three millimeter. Orientation nito ay coin alignment. Itinigil naman ang paggamit sa barya na to ng Portugal noong February eight, two thousand two. Number N four seven two two nine. Reference number K M six nine three. Ito pong year nineteen ninety-seven na ito, ito po ay ninety-eight percent. Kung ilang piraso po ang ginawa sa barya na yan ng Portugal, yan po ay one million lamang. May appraisal price na rin po yan doon sa ating numista. Binigyan na po ng presyo ng ating mga kolektor. Ayan, yung kanyang very fine po ay one hundred pesos ang kanyang halaga. Extra fine po ay one hundred pesos din. Yung kanyang almost uncirculated ay one twenty. Dako naman tayo sa kanyang price doon sa ating e bay dot com. Ayan.
Sa ebay dot com po, mayroon tayo nakita nagbebenta nito ng four point one seven dollars. Nasundan po yan ng four point two zero dollars. Yung pinakamababa po na bintahan doon ay three point eight nine dollars. Dako naman tayo sa Carousell P H. Sa Carousell P H po, mayroon tayo nakita nagbebenta nito ng one hundred eighty pesos. Ayan lamang po ang aking maibabahaging kanyang presyo po sa inyo. Keep safe po sa inyo lahat and God bless.